ang kinabukasan ng susunod na henerasyon ay bahagi ng ating responsibilidad. Tayo na mga nauna. Tayo na may lakas. Tayo na may kakayahang lumaban. Tayo na kayang lumaban para makamit ang kalayaan. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Andres. Bilang ama ng katipunan, ipaubaya ko sa iyo ang decision kung ano sa tingin mo ang nararapat. Napakarami na ang mga naging biktima ng mga Espanya. At mas marami pa ang mamamatay kapag hindi natin pinigiran ang kanilang pangabi. Sa labanang ito, isusuon natin ang ating mga buhay sa panganib. Walang araw mula ngayon. Sa gabi ng abento mabe, sisimulan natin ang Pagmas na ninyo, munting papel na umalik sa'kin lahat. Kasi kailangan na natin wakasana na lang daang taong pananakop ng Espanya. kulang na tayo sa isang datang. Mas malakas na ang mga barel at kanyo ng Kastila. Nalabang tayo hanggang sa huling niya. Hindi tayo magpapalupin. Tayo magtatagumpay. Dahil tayo Wala na akong magagwapa. Dakpin Supremo. Masusunod, Senyor Presidente.